Lumilinaw na raw ang takbo ng investigasyon kaugnay ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Yan ay matapos lumutang ang dalawang testigo na nakakita umano kay Camilon na duguan sa loob ng isang sasakyan. Kasama raw niya ang pulis na itinuturing na person of interest at tatlong iba pang lalaki. Matinding selos ang isa sa nakikitang motibo sa pagtangay ng person of interest kay Camilon. Pero una na raw itinanggi ng person of interest na may kinalaman siya sa pagkawala ng beauty queen. Para sa detalye, makakausap natin si Colonel Jack Malinao Junior, ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group Region four A. Magandang tanghali po sa inyo, Colonel.
Magandang tanghali, Miss Cheryl.
Opo, Colonel, kanino lumapit ito pong dalawang testigo para nga po isalaysay itong nakita nila?
Uh, lumapit po ito sa ating uh, field office natin sa Batangas C I D G.
Mm.
After a few days na nanawagan kami sa F B page namin to look for witnesses, no? Kasi base sa ebidensya natin ng C C T V footages available, ay putol po at hindi na natin nalaman what happened to the victim noong nine thirty-one na October twelve, base sa last footage po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bakit po putol yung footage?
Actually, ma'am, uh, based doon sa evidence, na initial evidence, na C C T V footages na nakalap ng ating uh, Batangas P N P, uh, biglang uh, we lost track of the vehicle kung saan nagpunta.
Mm. Mm.
Uh, around nine thirty-one, uh, nine thirty-one P M na October twelve, gabi po yun.
Opo.
And from there, when the case was turned over to us last October twenty-three, nagkaroon po kami ng backtracking at uh, minarapat namin humingi na ng tulong sa community, no?
Opo.
Uh, kaya mayroong nag-surface and it takes a lot of, siguro several days of persuasion for them to give their personal accounts doon sa uh, after nung uh, sa, sa nangyaring insidente.
Oh. Saan daw ho nakitang, saang lugar po nila nakitang duguan si uh, Camilon? At unconscious daw ho ba si Camilon nang makita nila? Ano po yung kanilang salaysay?
Uh, base sa salaysay nila, ma'am, uh, galing po sila sa, nang, nakita po yung dalawang sasakyan. Yung unang-una yung victim's vehicle na Nissan Juke kulay silver, nakita nila nakaparada sa isang kalsada, tabing kalsada sa may Bauan, Batangas, na meron naman nakaparadang isang S U V din sa harapan na C R V.
Then from there, uh, tumabi yung dalawang uh, witness natin, isang nakamotor at isang backride at uh, nag-umihi uh, sa tabi.
Wow.
At the same time, hinaga ng headlight nila yung aktual na pagbuhat ng isang babae, uh, base sa suot ng biktima, ma'am, ay nagmamatch naman, na laylay na yung braso, ulo at duguan at isinakay doon sa likod na bahagi ng uh, Honda C R V.
Oh.
No?
Oh. Okay. So, unconscious po yung babae na nakita nila?
Yes, ma'am, walang malay na po at medyo duguan sa bandang ulo uh, hanggang sa pababa at nakalaylay na po yung mga braso nang isinakay sa uh, inilipat sa isang uh, C R V, no?
Mm-hmm.
Na naparada sa isang Juke.
Mm-hmm. Sabi niyo po ay may dalawang sasakyan silang nakita. Um, na-trace na po ba? May pag, may, uh, ma, paano po natin na-trace kung um, sino po ang may-ari nitong dalawang vehicles na in-identify po nila? Nakuha po ba yung plate number or doon po sa C C T V na mayroon po tayo, ma-enhance po ba yun para ma-trace yung uh, plate number po nun?
Ma'am, yung victim's vehicle na Nissan Juke na S U V, uh, na-establish na po yung registered owner po, no, na taga Binangonan, Rizal. At base po sa pag-iimbestiga ng ating uh, Highway Patrol Group four A, ito po ay naisalin through deed of assumption ng uh, loan. Kasi under financing po yung Nissan Juke. So, iba ang may-ari hanggang naisalin sa isang individual na ang ginawa po ng ating H P G, ma'am, ay kinasuhan po yung kumuha ng sasakyan ng initial uh, carnapping case.
Mm.
As to the question, how the said vehicle napunta doon sa babae, sa ating biktima, ayan po ay patuloy na ina-establish ng ating Highway Patrol Group. Kasama po yan sa task group na binubuo dito sa Region four A.
Okay.
Sa vehicle, ma'am, yung nabanggit ko nga, uh, patuloy po nating uh, hinahanap ngayon, uh, napagtulungan po tayo sa lahat ng provincial director ng Region four A, ng Police Regional Office four A, conduct massive checkpoint at scouring operation kung saan may makakita baka sakaling na-abandoned yung itong naturang uh, C R V.
C R V.
Kasi considering, ma'am, we made this uh, pronouncement, itong breakthrough sa investigation few days ago.
Mm-hmm.
So, tinitignan namin, ma'am, ah, baka sakali kami, no? Sa tulong din ng community na baka sakali makita namin yung C R V.
Mm-hmm. Um, doon po sa mga testigo, bakit daw po hindi sila nag-report noong oras na yon?
Actually, ma'am, based on their statements, nang bumaba yung back rider, yung nakasakay sa motor, uh, habang umiihi yung isa, biglang lumapit yung nagmamando sa pagkakarga, no?
Hmm.
Sa pag-transfer ng katawan ni
Aha.
naturang babae, walang malay, tinutukan sila ng baril at sinabihan na, anong ginagawa nito? Umalis na kayo dito. Yung madamay dito.
Oh.
So, very, very vivid yung recollection nila, ma'am. Kaya it took them several days na ma-convince namin to help us in the investigation kasi sa takot nga po.
Aha. Mhm. Pero namukhaan po ba nila yung uh, tumutok ng baril?
Yes, ma'am. Uh, yan po yung, uh, meron na po tayong pangalan. Uh, we consider him a suspect already. At meron pa tayong, meron po tayong ongoing efforts dyan. Ito po ay isang civilian. Hindi po ito yung police officer na natukoy na initial person of interest po natin.
Opo, pero yung person of interest, nananatili po siyang suspect. Yung person of interest.
Uh,
Base po sa salaysay nitong dalawang testigo?
actually, ma'am, yung basis ng salaysay ng testigo ay they have identified the civilian uh, civilian person, no? Hindi po siya police, pero meron pong dalawang nagbubuhat na hindi niya naaninagan ang mukha, no?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Uh, isa lang, uh, base po sa ating uh, intelligence research, uh, medyo associated po itong na-identify doon sa initial P O I natin na police officer.
Ah, okay. So, mas nagkakaroon na po ng uh, dahan-dahang linaw po or lead po tayo.
Yes, ma'am, uh, we have a good lead. Yun nga lang, ma'am, no, uh, nahirapan tayo to how to convert lead into evidence later on.
Establish. Oho.
Maraming speculations ano, na nagpo-float ngayon. So sabi ko nga, uh, if only we can convert easily those speculations into evidence, we can surely solve the case right away. So yun nga, ma'am, uh, we want to make sure that we can have an airtight case later on, no, pag nag-file tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Colonel, una na pong itinanggi ng person of interest na may kinalaman siya sa pagkawala ni Camilon. Pero eh, kinuhanan din po ba natin siya ng salaysay at aminado ho ba siya na may relasyon sila nitong uh, uh, si Camilon?
Uh, base po sa dalawang kanyang binigay na statement, una, ma'am, uh, he was made to explain by the provincial director ng Batangas P N P, and nakita natin doon, uh, we received a copy, puro general denial that he was on duty during that time.
Aha.
Dito po sa C I D G, we invited him and voluntarily he gave his statement at ang sinabi niya ay nasa duty din.
Aha.
Nang tinanong namin uh, paano niya nakilala, kilala niya ba itong biktima natin, ang sinabi niya lang ay ito ay naimbitahan minsan sa flag raising ceremony itong biktima natin sa isang uh, visitors program na flag raising ceremony sa naturang kampo, at ito po ay isang naging, naging guest of honor speaker.
Okay.
So wala po siyang inamin na, na mayroon po silang relasyon?
Negative po, ma'am. Uh, dagdagan ko na rin po, nakausap ko na rin po yung nanay at yung kapatid ni Catherine Camilon. Nang tinanong ko po yung specific question na yan, dininay po nila na merong uh, special relation or affair yung uh, Camilon at saka si naturang P O I na police officer.
Hmm. Alright. Well, patuloy na lang din po namin babantayan nito at uh, muli po kaming hihingi ng update ukol po dito sa isinasagawa niyo pa ring investigasyon. Marami pong salamat sa inyong oras, Colonel Jack Malinao Junior, ang hepe ng C I D G Region four A. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.